At speaking of bilyon-bilyong utang, ayan, sa San Juanico Bridge, babala ng pagka-deteriorate ng mahigit pitong bilyong rehabilitasyon.
Oo.
Sino ba talaga ang dapat nating sisihin?
Biglaan yan, ha? Bakit nangyari yan, Milay? Ha? Milea, ha?
Dahil daw noong uh, Mayo taong kasalukuyan, inilabas ng D P W H ang babala na may napansing kahinaan sa San Juanico Bridge, partikular na sa Tacloban at Samar approaches. Agad na inirekomenda ang uh, reprofiting uh, para maiwasan ang mas malalang pinsala. At dahil dito, may mga ipinatupad ng restriction tulad na ng, ng uh, load limit, pagtatanggal ng pedestrian lane at one-lane traffic.
Pero bakit nangyari na biglaan? Supposed to be, di ba, merong in charge na engineer dyan na minomonitor yan, ini-inspeksyon yan, para kung merong konting sira ay magagawa agad natin.
Tama.
Sino natutulog dyan?
Baka konektado siya sa una nating pinag-usapan. Kawala na naman ng plano.
Ito talaga si Plano. Taga saan ka ba, Plano? Ha? At, uh,
Oo nga, bigyan mo nga yung ating mga politiko
at uh, bakit ba kayo ganyan? Ang kakapal ng mga mukha nyo. Pero, ha, eto kaalyado, kamag-anak na niya, ha, ay talagang umalma dahil tinamaan ang ekonomiya ng region dahil dito sa patalas, sa uh, findings nila na bigla ang findings. Ultimo, ang mayor ng Tacloban. Alam mo ba kung ano sinasabi ng mayor ng Tacloban na Milea?
na meron daw po siyang naaamoy na korupsyon.
Hmm.
Ako yun. At talaga naman ngayon nga ay nasa state of emergency. Dahil nasa mahigit uh, fifty-two years old na raw ang tulay ng San Juanico Bridge.
Wow, di ba? Baka, uh, alam ko, lahat ng mga ganyan, lalo na yung ganyan tulay na yan, eh yan ay uh, uh, national uh, pride na natin yan eh. Icon na yan eh. No, dapat yan eh talagang uh, taon-taon ay may pang uh, nakalaang pondo pang maintenance diyan. Tingnan nga natin, meron bang sinabing si ano si Mayor?
Tama.
Baka alam mo nga, sabihin mo nga sa akin. Tingnan mo nga. Ah, ayan.
Uh, sino bang gumawa ng study na to? At bakit bigla-bigla na lang binigyan kami ng forty-eight hours para isara itong tulay na to? Dahil dyan ay maraming spekulasyon tuloy na there is something going on that na hindi ka nais-nais, like corruption. Hindi ko naman sinasabi na dapat itigil muna yung paggawa ng RORO or alternative ways of crossing the San Juanico Strait.
Tuloy pa rin yun. It is an emergency. It's needed badly. But I feel experts should be called in if they were not called in earlier to look into that bridge and to see magkano ba talaga at gaano katagal nila gagawin yan. At kung may sira ba talaga. Kasi napaka-importante yan dahil ang lumalabas unang estimate ay pumapalo ng eight hundred million. Ngayon, pumapalo daw ng seven billion. Malaking amount yun. Kaya ako'y nananawagan, dapat i-clarify ng mabuti itong issue na to. Dahil ako po, uh, nung congressman ako, uh, naalala ko that uh, bridge was repaired, but a study was shown. It was done by a Japanese company. I think it was Sumitomo during that time. And uh, I think we need experts uh, really to look into this.
Hay! Nako! Ha, kamag-anak na yan, ha? Kaapelyido, ha? Romualdez. Oo, ay nako.
May bahagi ba ang kapabayaan dyan o posibleng korupsyon lang talaga ang dahilan sa pagkaantala at lalong pagkasira ng San Juanico Bridge?
May na... Bang, kakata, hindi na ba sila na, no? Hindi pa ba sila satisfied doon sa flood control nila? Yung billion-billion eh, nawala rin. At uh, nako, ano ba naman, Diyos ko po, bakit ba kayo ganyan? Nako po! Oh!
Ang matinding tanong dyan, Tatay Rannie, ito ba'y bunga ng mahinang uh, koordinasyon sa gobyerno o politikal na interes na naguugat sa proyekto?
Yan, ito, oh, tingnan mo mga comment ng atin. Itong comment ni Jessica Joy uh, Lahera, oh, na pangangailangan ng tiyan ng mga buhaya. Oh, ah, pati mata, ah, ang laki na sobra. Di na nakakatuwa ang mga pinaggagawa nila. Ang taong ginagawa nilang bulag, pipi, bingi. Ah, nagawa lang nila ang gusto nila, go lang. Ayan. Huwag ho kayo mag-alala. Kami na po ang inyong mata, ah, bibig, at higit sa lahat, kami na rin ang inyong tagasigaw.
Sa gitna ng mga tanong, nananatili ang pag-aalala ng mga mamamayan sa kaligtasan at ang epekto nito sa ekonomiya ng Leyte at Samar.
Tama ka, Milea. Alam mo, si, May, si uh, Congressman uh, Richard Gomez mismo ay talagang tumayo dahil, uh, dahil sa pagsara ng uh, San Juanico Bridge na yan. Dahil umuwi siya, umaattend siya ng, uh, ng session na sa Congress at pagkawala ng session, bumabalik siya sa kanyang, uh, sa kanyang lungsod, sa Ormoc. Alam mo ba kung magkano na ang uh, airplane ticket niya? forty thousand uh, one way. Diyos ko po, uh, forty thousand ang papuntang Ormoc mula Maynila, samantalang nung araw daw, apat na libo lang ang airfare niya.
Ang tanong ng bayan, hanggang kailan maghihintay ang publiko sa malinaw na paninindigan at pananagutan ng mga nasa kapangyarihan?
Unti-unti nang lumalabas ang kapabayaan ng administrasyong ito.
Opo!
Nakakalungkot, bakit ba kayo ganyan?
Mga pasaway talaga, naglilitawan na.